Isipin na nakatira sa isang milyong dolyar na mansyon, napapaligiran ng karangyaan, ngunit nakalubog sa katahimikan. Hindi isang karaniwang katahimikan, ngunit ang uri na sumikip sa iyong dibdib, na sumisigaw ng walang tunog. Ganito ang buhay ni Tomas Medeiros, isang makapangyarihang ama sa mundo ng negosyo, ngunit walang kapangyarihan sa harap ng pinakamalaking hamon sa kanyang buhay, ang emosyonal na pagbara ng kanyang sariling anak. Si Lucas, ang piping batang lalaki na hindi umimik mula nang mawala ang kanyang ina, ay namuhay na nakakulong sa kanyang sarili, hiwalay sa mundo, sa lahat at sa lahat. Madaling isipin na kaya ng pera ang lahat, di ba? Ngunit kapag ang problema ay nasa kaluluwa, hindi kahit na ang pinakamahusay na mga espesyalista, ang pinakamahal na mga therapy o ang pinaka-coveted diploma ay sapat na. At noong malapit nang sumuko si Tomas na ang buhay ay nagdala ng sagot kung saan walang inaasahan, sa isang simpleng babae, walang diploma, at sa isang maliit na batang lalaki na puno ng buhay. Ang tila imposible ay nangyari at ganap na binago ang kasaysayan ng tahanan na iyon. Sa video na ito, susundan mo ang isang nakakagulat ng sakit, pagtagumpayan at pagpapagaling sa pamamagitan ng pag-ibig. Isang batang lalaki na minarkahan ng pagkawala ng ina, isang sugatang ama na sinusubukang ayusin ang hindi kayang ayusin ng pera, at isang mapagpakumbabang tagapag-alaga na kasama ang kanyang anak ay nag-aalok kung ano ang naabot ng walang eksperto, isang tunay na emosyonal na koneksyon. Humanda ka dahil ang kwentong ito ay hindi lamang magpapakilos sa iyo, maaari nitong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa mundo. Ang mansyon ng Medeiros ay nagkaroon ng lahat upang maging isang paraiso. Simetriko na mga hardin, kahangahangang mga haligi, marangyang kasangkapan at isang nakamamanghang tanawin. Ngunit sa gitna ng napakaraming karangyaan, mayroong isang bagay na walang sino man ang nagnanais, isang mabigat halos nakakasakal na katahimikan. Si Lucas, ang anak ng magnate na si Tomas Medeiros, ay lumubog sa ganap na katahimikan pagkatapos ng pagkawala ng ina sa isang malagim na aksidente. Simula noon, iyon mute boy naging sagisag ng autistic na bata, karaniwan emosyonal na bloke malalim, nabubuhay sa gitna ng mga anino at alaala. Sinubukan ni Thomas ang lahat. Kapag mayroon kang pera, natural na isipin na ang lahat ay malulutas sa mga mapagkukunan, at ginamit niya ang bawat sentimo sa pag-asang iyon.
Mga kilalang psychologists, modernong mga therapy, mga international na speech therapists, kahit na mga pang-eksperimentong session ay tinanggap. Wala. Ang parang bata na katahimikan lalong lumalim, ang titig ni Lucas, mas malupit. Iniwasan ng mga empleyado na salubungin siya ng tingin. Ang kalungkutan ng blonde na batang iyon na may asul na mga mata at walang laman na ekspresyon ay nag-iwan ng kawalan na kahit na ang mga basahan ng Persya ay hindi kayang takpan. Ang routine ay naging panghihinayang. Si Tomas, na sanay sa pagkontrol sa mga numero at desisyon, ay hindi na alam kung ano ang gagawin. Ano ang silbi ng pagkakaroon ng mga pagbabahagi sa stock exchange, real estate sa buong mundo, at mga hapunan kasama ang mga maimpluwensyang C E O kung hindi mo marinig ang salitang tatay? Milyonaryo na mansyon, isang simbolo ng katayuan, ay naging isang bilangguan ng katahimikan. At ang bawat gabing dumarating ay nagpapatibay lamang ng pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Ngunit ang hindi alam ni Tomas ay ang isang pagbabago ay malapit ng tumawid sa kanyang landas. At hindi ito darating sa anyo ng isang reseta, ngunit sa halip ay isang hindi inaasahang presensya. Isang umaga na nangakong magiging katulad ng iba. Ang pangunahing tarangkahan ng mansyon ng Medeiros ay bumukas para sa isang hindi inaasahang bisita. Helena Souza, isang hamak na tagapag-alaga, dumating kasama ang kanyang maliit na anak sa kamay, isang batang lalaki na nagngangalang Daniel, limang taong gulang pa lamang. Nagsuot siya ng mga simpleng damit, nakatali ang kanyang buhok ng hindi mapagpanggap, at dinala sa kanyang mga mata ang isang bagay na kakaunti doon ang nakakaalam kung paano makilala ang tunay na empatiya. Malamig ang reception. Ang mga mapanghusgang tingin ay tumawid sa bulwagan at maging ang mga muffled na hagikgik ay kumalat sa mga pasilyo. Ano ba naman ang babaeng walang degree, a hindi sanay na therapist, kabilang sa cream of the elite? Si Daniel naman ay parang oblivious sa atmosphere. Sa isang kislap sa kanyang mga mata at isang kusang kagalakan, napagmasdan niya ang lahat ng may parang bata na pag-usisa. Ang kanyang malayang paraan ay kaibahan sa tigas ng mansyon at lalo na sa tigas ng mga taong nakatira doon. Ang presensya niyang tunay na bata nagdulot ito ng kakulangan sa ginhawa. Para bang ang pagiging nariyan lang ay isang pagsuway. Ngunit si Tomas, desperado para sa isang solusyon, ay nagpasya na bigyan ito ng pagkakataon. Siguro, baka lang, ang babaeng walang lab coat at ang madaldal na batang iyon ay makakamit kung saan nabigo ang mga eksperto.
Ang mayabang na psychologist, si Raquel Andrade, ang unang nagprotesta. Hinarap pa niya si Tomas, na sinasabing ang paglalantad kay Lucas sa karanasan na iyon ay isang hakbang paatras. Pero may kakaiba sa titig ni Helena. Isang bagay na nagsabi, "Hindi ako naparito upang magpagaling gamit ang mga diskarte. Dumating ako upang kumonekta sa puso." At si Daniel, hindi pa rin alam, ay malapit ng maging nawawalang link. Kwento ng pagtagumpayan doon nagsimula sa pagitan ng mga bulong ng paghamak at ang tahimik na katapangan ng mga taong nakakaalam na ang pag-ibig ay mas mahalaga kaysa sa anumang sertipiko. Habang patuloy na tinatrato ng buong mansyon sina Helena at Daniel bilang mga nanghihimasok, isang bagay na mas malaki at tahimik ang nagsimulang mangyari sa hardin. Si Daniel, sa kanyang pagiging bata, ay hindi alam kung ano ang pagtanggi o emosyonal na mga hadlang. Tumakbo siya sa gitna ng mga bulaklak, tumalon sa damuhan, tumawa ng malakas na para bang sarili niyang likod bahay. At sa natural at walang pressure na kapaligirang ito, nagsimula siyang lumapit kay Lucas. Nang walang hinihintay na kapalit, nang hindi humihingi ng pahintulot, ang pagiging sarili lang. At si Lucas, hindi nakatakas si Lucas. Sa unang pagkakataon sa mga taon, ang mute boy hindi umatras. Ang mga tingin ni Lucas na kanina ay nawala sa kawalan ay nagsimulang sumunod sa mga galaw ni Daniel. Isang mahiyain, halos hindi mahahalata na hakbang. Pero para sa mga nakakakilala sa kanya, isa na itong himala. Napabuntong hininga si Helena na nakatingin sa malayo. Alam niya na may nahuhubog doon, hindi isang klinikal na lunas, ngunit a koneksyon sa pagitan ng mga bata. Ang in-house na psychologist ay tumaas pa rin ang kanyang ilong, natigil sa mga protocol at teorya, ngunit ang simpleng pakikipag-ugnay sa mata ay mas nagkakahalaga kaysa sa lahat ng mga session na naipon sa mga medical na record ni Lucas. Si Tomas, mula sa tuktok ng balkonahe, ay pinanood ang lahat ng may mabigat na puso. May bumara sa kanyang lalamunan. Sa unang pagkakataon, nakita niyang nag-react ang kanyang anak, hindi sa salita, kundi sa presensya. May hinihipo sa loob ng sirang batang iyon. At si Daniel, kasama ang kanyang superhero na t-shirt at pagod na sneakers, ang nagsimulang buksan ang pintong iyon, nakakagulat nakakuha ng bagong ritmo, at ang katahimikan na naghari sa mansyon ay nagsimula, sa wakas, na pumutok sa mga gilid. Sa mga sumunod na araw, ipinagpatuloy ni Helena ang kanyang tahimik na gawain, iginagalang ang mga puwang, ngunit palaging pinapanatili si Daniel na malapit kay Lucas. At ang hindi malamang, ay nagsimulang mangyari. Ang batang lalaki na dati ay gumagala sa paligid ng bahay nang hindi nakikipag-ugnayan sa sinuman. Ngayon ay nanatiling malapit sa bagong bisita. Sinundan ng kanyang mga mata si Daniel sa paligid ng hardin at ang kanyang paghinga na dati ay mabagal at mapurol, tila nakakuha ng isang bagong ritmo. Parang ang presensya ng madaldal na batang iyon nilusaw ang pambata na katahimikan na sa napakatagal na panahon ay ikinulong si Lucas sa kanyang pribadong mundo. Walang tigil ang mga komento ng mga empleyado ng mansyon. Ang ilan ay kinukutya ang sitwasyon. Ang iba ay umiling na parang nagsasabing hindi ito hahantong sa anuman. Mayabang na psychologist, matatag sa kanyang mga paniniwala, ay nagsabi na ang lahat ng ito ay isang yugto, isang emosyonal na salpok na walang siyentipikong batayan. Pero iba ang nakita ni Helena. Isinulat niya ang bawat development, bawat tingin, bawat maliit na pagbabago sa notebook na dala niya bilang isang diary. Pagkatapos ng lahat, hindi niya tinatrato si Lucas na parang isang kaso. Tinatrato niya ito na parang isang lalaki. At iyon ang gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Si Tomas, na puno pa rin ng hinala, ay nagsimulang magbigay pansin. Kahit sa katahimikan ay napansin niya ang pagbabago ng kanyang anak. Ito ay hindi lamang isang impression. Si Lucas ay mas matulungin, hindi gaanong umatras at tila curious. Ito ay isang banayad na pagbabago, oo, ngunit puno ng kahulugan. At marahil sa sandaling iyon ang pinakamahalaga ay hindi isang teknikal na pagsusuri, ngunit ang posibilidad ng pangalawang pagkakataon. At ang pagkakataong ito ay tila nasa maliliit na kamay ng isang bata na hindi man lang alam ang dami ng kabutihang ginagawa niya. Nang hapong iyon, maaliwalas ang kalangitan, maayos ang hardin at tila katulad ng ibang araw. Ngunit may magandang mangyayari at walang nakakaalam nito. Si Daniel, gaya ng dati, ay naglalaro sa gitna ng mga bulaklak. Tumakbo siya ng mas mabilis kaysa sa nararapat, natapilok sa ugat at nahulog sa lupa. Umiyak siya agad. At pagkatapos, na parang sa pamamagitan ng isang halos likas na reflex, tumayo si Lucas. Tama yan. Ang batang hindi nagsasalita na umiwas sa pakikipag-ugnay, na may dalang emosyonal na block hindi madaanan, tumakbo papunta sa kanya. Sa nanginginig na mga kamay, lumuhod si Lucas sa tabi ng bata at sa unang pagkakataon sa mga taon, binasag ang katahimikan. Ang kanyang boses ay nanginginig, maliit, halos parang bulong, ngunit malinaw sa araw, "Kuya," isang salita, Isang salita na nagpatigil sa oras. Yung autistic na bata sa wakas ay nagsalita si, na matagal nang nanahimik, na itinuturing na isang nawalang dahilan ng napakaraming eksperto. Nagsalita ulit ang bata. At ang nakapagbasag ng katahimikan ay hindi therapy, hindi gamot, hindi teknik. Ito ay isang dalisay at tunay na bigkis ng pagkakaibigan. Ibinaba ng mga tauhan ang kanilang ginagawa. Tumakbo si Helena sa hardin. Si Thomas, na nakikinig mula sa malayo, ay naramdaman ang pagtibok ng kanyang puso na para bang nakuryente siya. Walang makapaniwala sa nangyayari. Ito ay higit pa sa pag-unlad. Ito ay higit pa sa isang klinikal na tagumpay. Ito ay isang hindi inaasahang himala. Isang simpleng kilos, isang taimtim na sandali, isang salita na nagpabago sa lahat. At sa sandaling iyon, isang bagay ang naging malinaw sa lahat. Ang pag-ibig ay nagpapagaling ng mga trauma sa paraang hindi pa rin maipaliwanag ng siyensya. Nang dumating si Tomas sa hardin at makita ang kanyang anak na nakaluhod sa tabi ni Daniel, nagsasabing, "Kuya," naramdaman niyang bumigay ang kanyang mga paa. Ang lalaking kumukontrol sa mga kumpanya at gumawa ng bilyong dolyar na mga desisyon ay napaluhod lang. Malakas ang paglabas ng mga luha. Para bang lahat ng sakit na pinipigilan niya ng ilang taon ay sabay-sabay na lumabas. Wala nang paraan para mapanatili niya ang kanyang kalmado. Umiyak siya na parang bata. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na siya ang tycoon. Isa na lang siyang ama na sa wakas ay narinig ang pinakahihintay na tunog sa kanyang buhay, ang boses ng sarili niyang anak. Ang mga empleyadong kanina ay nanunuya sa presensya nina Helena at Daniel. Ngayon ay pinapanood ang eksena ng tahimik, nakabuka ang bibig, na may luha sa kanilang mga mata. Marami ang hindi makaharap sa kapangyarihan ng sandaling iyon. Yun sabi ng bata, "Kuya," at sapat na iyon para basagin ang mga paniniwala ng isang buong bahay. Ang mayabang na psychologist, tumatakbo siya, ngunit nawalan siya ng sasabihin. Walang ulat, walang siyentipikong artikulo, walang ipinaliwanag kung ano ang nasa harapan niya. Si Helena, na may nanginginig na ngiti, ay bumulong. Minsan ang kailangan lang ay ang tamang puso sa tamang panahon. Sa sandaling iyon, ang emosyonal na muling pagkakaugnay ay nakikita. Luhaan pa rin ang mata ni Lucas na nakatanggap ng yakap mula kay Daniel na para bang laging umiiral ang buklod na iyon. At nakita ni Tomas na gumugol ng maraming taon sa ideya na malulutas ng pera ang lahat ay nakita ang kanyang pananalig na gumuho tulad ng isang bahay ng mga baraha. Yung kwentong gumagalaw, hindi ito sinabi sa isang libro o isang pelikula.
Nasa harap niya ito, totoo, buhay, at kanya iyon. Isang bagong kabanata ang nagbubukas doon at ang katahimikan ay nagsimulang magbigay daan sa isang bagay na mas makapangyarihan, ang tunog ng pagpapagaling. Pagkatapos ng mahiwagang araw na iyon sa hardin, wala na si Lucas at alam ito ng lahat ng nakapaligid sa kanya. Sa tanghalian kinabukasan, habang si Daniel ay nasasabik na nag-uusap tungkol sa mga cartoon at juice, naglabas si Lucas ng isa pang hiyas. Higit pang juice, mangyaring isang simpleng pangungusap, maikli, ngunit napahinto nito ang silid. Muntik nang mahulog ang mga salamin sa kamay ng mga tauhan. Iniwan pa ng isa sa mga butler ang kanyang tray sa counter na hindi makapaniwala. Mute boy, na nabuhay sa isang emosyonal na cocoon sa loob ng mahabang panahon, ay babalik, dahan-dahan, ngunit tiyak. Sa hapon, hinamon ni Daniel si Lucas na maglaro ng taguan. At ang imposible ay nangyari muli. Tinakpan ni Lucas ang kanyang mga mata at nagsimulang magbilang ng malakas. Isa, dalawa, tatlo. Ang bawat numero ay parang simponya sa mga tainga ni Tomas, na nanonood ng nakatago. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Ang anak na kanina ay naglalakad lamang ng nakasubsob ang balikat ay ngayon ay nagsasalita, nakikipag-ugnayan at nahihiyang nakangiti pa. Ang tunog na iyon lang ang gusto niyang marinig mula nang siya ay isilang aba, parang bata na katahimikan kinuha ang bahay. At ngayon narinig niya at naramdaman. Sa sumunod na mga araw, nagsimulang ulitin ni Lucas ang mga salita, tumawa pa at malayang gumagalaw sa paligid ng hardin. Hindi lang siya muling nakikipag-ugnayan sa mundo, nabubuhay siyang muli. Parang ganong kwento ng pagtagumpayan ay pinindot ang isang nakatagong buton sa loob niya na pinakawalan ang bawat maliit na kislap ng buhay na natitira. Si Daniel ay naging kanyang hindi mapaghihiwalay na kapareha, ang kanyang punto ng balanse, ang kanyang kapatid na kaluluwa. At si Helena, ang hamak na tagapag-alaga, nagpatuloy siya sa katahimikan, isinulat ang bawat maliit na himala sa kanyang kuwaderno, habang ang mundo sa paligid niya, sa wakas, ay natutong makinig sa kanyang puso. Ang mansyon na iyon, na dati ay tila isang tahimik at malamig na museo, ay nagsimulang makakuha ng kulay, tunog at init. Umalingawngaw sa mga pasilyo ang tawanan nina Lucas at Daniel na napuno ng buhay na matagal nang hindi nakikita roon. Ang mga empleyado na dati ay napakatigas at malayo ay nagsimulang ngumiti pabalik at lumapit ng may paggalang. Maging ang hardinero na nagpahayag ng masasamang komento sa simula, ay personal na humingi ng tawad kay Helena. Pagbabago sa buhay, hindi lang kay Lucas ang nangyari. Hinampas nito ang buong bahay na parang alon. Si Tomas, na dating nakakulong sa mga pulong, ay nagsimulang maingat na subaybayan ang kanyang anak. Gumawa siya ng isang espesyal na posisyon para kay Helena, Child Welfare Coordinator, at inanyayahan siyang manatili sa mansyon, hindi bilang isang karaniwang empleyado, ngunit bilang bahagi ng pamilya. Si Daniel ay tinanggap din ng may pagmamahal at ngayon ay bahagi na ng routine ng bahay na parabang palagi siyang naroon. Pagbabago ng pamilya ito ay nakikita. Ang lalaking iyon na dati ay pinatigas ng kontrol at pagkakasala ay isa na ngayong natututong makinig, makiramdam, pahalagahan ng talagang mahalaga. Ang psychologist na si Raquel, na palaging may titulong espesyalista, sa wakas ay nagpabaya sa kanya. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nahaharap sa isang bagay na hindi ipinaliwanag ng kanyang mga diploma. Agamutin ng walang agham. Hindi teknik ang dinala ni Helena sa mansyon. Ito ay presensya. Ito ay pagmamahal. Ito ay kapangyarihan ng empatiya sa pinakadalisay nitong anyo. At kasama nito, ang isang desperadong pagtatangka lamang ay naging isang bagong tahanan, isang puwang kung saan nalalampasan ng pag-ibig ang mga hadlang. Ang milyon dolyar na mansyon ay maluho pa rin, oo. Ngunit ngayon, higit kailanman, ito ay isang lugar kung saan maririnig ang pinakamahalagang tunog, ang tunog ng buhay na nagsisimula muli. Si Tomas Medeiros, ang taong may hindi nagkakamali na mga kontrata at tumpak na mga desisyon, sa wakas ay naunawaan ang isang katotohanan na kahit kailan ay hindi maituturo ng M B A. May mga sakit na hindi kayang pagalingin ng kahit anong halaga ng pera. At isa sa mga sugat na iyon ang pananahimik ng kanyang anak. Sinimulan niyang suriin muli ang lahat, ang kanyang mga layunin, ang kanyang mga paglalakbay, ang kanyang mga pamumuhunan. Nagsimula siyang mapagtanto na ang kailangan ni Lucas mula sa simula ay hindi mga eksperto na may mga diploma sa gintong mga frame, ngunit isang taong uupo sa sahig kasama niya, isang katulad ni Helena, isang tao na gagawin tunay na pagkakaibigan tulad ng natagpuan niya kay Daniel. Ang mayabang na psychologist, Raquel Andrade, sa wakas ay nakilala ang kanyang pagkakamali. Humingi siya ng tawad, hindi lamang kay Tomas, kundi pati na rin kay Helena, nang may tunay na kababaang loob. "Hindi ako inihanda ng mga libro para dito," sabi niya. At talagang hindi nila ginawa dahil ang nangyari doon ay lampas sa anumang manual.
Ito ay ang pagsilang ng isang bagong bono, emosyonal na muling pagkakaugnay na lumabag sa lohika. Si Thomas, para sa kanyang bahagi, ay walang sama ng loob. Natutunan niya, marahil sa mahirap na paraan, na ang puso ng isang bata ay tumutugon hindi sa mga pamamaraan, ngunit sa presensya. Unti-unti, naantig ang lahat sa bahay sa pagbabagong ito. Ang mga tauhan ay nagsimulang kumilos ng mas mabait, naging mas magaan ang kapaligiran. Ang mga pasilyo ay napuno muli ng mga tunog at hindi lamang pambata na pagtawa, ngunit taus-pusong pag-uusap, mga tingin ng pasasalamat. Sina Helena at Daniel na pumasok sa bahay na may dalang kawalan ng tiwala at paghatol, ay nakita na ngayon bilang mga pangunahing piraso sa isang kwento ng pag-ibig. Dahil sa huli, iyon ang itinayo sa mansyon na iyon. Isang kwento tungkol sa kung gaano kalaki ang magagawa ng taos-pusong pagmamahal, gumaling sa pamamagitan ng pag-ibigang tila nawala. Ang mansyon ng Medeiros, na dating simbolo ng katayuan at hitsura, ay naging entablado para sa isa sa mga pinakapantao at malalim na kwento na maiisip ng sinuman. Hindi isang kumpanya, isang mana o isang pag-aari ang nagbigay kahulugan sa bahay na iyon. Ito ay tunog ng boses ng isang lalaki, sabi ni Boy, "Kuya," pagbasag ng mga taon ng katahimikan sa isang salita. Ito ay ang yakap ng isang bagong kaibigan, ang tapang ng isang hamak na tagapag-alaga at ang pagpapakumbaba ng isang ama na sa wakas ay naunawaan na ang pag-ibig ay may sariling ritmo at sariling wika. Ang nagsimula bilang desperasyon ay naging ang nakakagulat ng pag-asa, empatiya at pagbabago. Hindi lang sina Helena at Daniel ang tumulong kay Lucas, tinulungan nilang pagalingin ang lahat sa kanilang paligid. Ipinakita nila na ang pagmamahal ay hindi nangangailangan ng isang resume at na ang isang nagmamalasakit na mata ay mas mahalaga kaysa sa anumang diploma. Ipinakita nila na ang mga himala ay hindi dumarating ng may nakatakdang petsa, ngunit maaaring magmula sa pagkahulog sa hardin, mula sa isang pabulong na salita, mula sa isang simpleng kilos. Ipinakita nila na, oo, ang pag-ibig ay nagpapagaling ng mga trauma, kahit na ang pinakamalalim. At ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Sa isang punto ng iyong buhay, nasaksihan mo na ba o naranasan ang isang bagay na tila imposible at binago ng pag-ibig? Anong bahagi ng kwentong ito ang higit na nakaantig sa iyong puso? Iwanan ang iyong komento sa ibaba. At kung naniniwala ka, tulad namin, na ang pagmamahal at empatiya ay may kapangyarihang baguhin ang mga tadhana, Isulat sa mga komento, nalalampasan ng pag-ibig ang anumang hadlang. Andy, pinapakita nito sa amin na nanatili ka hanggang sa wakas. At na tulad namin, dinadala mo rin sa loob mo ang pag-asa para sa isang mas makataong mundo.